So ngayon meron tayong limang katanungan doon sa comment section, sagutin. Magandang gabi mga amigo, mga katribo, mga badi. Magandang gabi. So ngayon meron tayong limang katanungan doon sa comment section, sagutin. So hindi ko sasagutin isa-isa doon. Hindi ako magre-reply doon. Gawa natin ng video para isahan na lang. O nagtatanong kung marami daw yung sira ang ngipin. O ang sagot dyan, pagdating mo dito sa application process, i-check ng dental service yung mga ngipin natin. So doon, sila yung makapagsasabi kung ano yung kailangan gawin sa ngipin mo. Pa-cleaning ba, ipapasta, ipabunot, kung ano-ano pa. So yung dentist yung makapagsasabi niyan. Kailangan man talagang gumastos. So magiging compliance mo yan regarding ngipin. Ito pa, kung pwede ba daw mag-exam kahit walang NC2. So as of now, yung nandun sa requirements is ano lang, diploma, TOR, PSA issued birth certificate, at saka government issued ID, yung mga valid ID. Tapos yung mga graduate ng K-12, form 137 yung dadalhin o kasali doon. Diploma, form 137, TOR, college yung TOR, PSA issued birth certificate, tapos government issued ID, mga valid ID. So walang nakalagay na dapat may NC2. Pero pag doon na sa pag-apply, o kung skill-based yung hinahanap, eh, kailangan may NC2 ka. Mayroon ka talagang skills. Ito pa, pwede ba daw ALS graduate? So, nakalagay dyan, dapat K-12. Kung nakalagay sa diploma is junior high school, hindi yun pwede. So, dapat K-12. Halos mga nakita ko na mga pumunta dito na ALS graduate, ang nakalagay is junior high school. So, hindi siya pwede mag-exam.
Tapos ito, regarding AFPSAT result. Yung result ng AFPSAT, makikita yan sa FB page ng Army Testing Office. Kaya i-follow nyo yung Army Testing Office na Facebook page para makita nyo doon yung result ng pag-exam nyo sa AFPSAT. Tapos ito, babae yata itong nagtatanong nito. Need ba 72 units ang babae? So nakalagay doon sa qualifications is at least 72 units or senior high school K-12 graduate. So para yun sa lahat, babae at lalaki, walang exemptions. Pero kung ako yung aplikante na babae, mas gustuhin ko pa na mas maganda na gagraduate tayo sa college. Yan lang, magandang gabi.